Ito, nasabi ko na to sa'yo dati. Stress is the big factor of our illnesses. Kaya tayo nagkakasakit dahil sa stress, di ba? Pero alam mo, bago yan magiging stress, dumaan pa yan sa worries. And studies have shown, 85 to 90% of our worries, yung inaalala natin ngayon, yung nagpapastress sa'yo ngayon, hindi yan magiging totoo. Oo. Kaya wag mo nang masyadong i-stress yung sarili mo. Huwag ka nang mag-worry. Don't worry too much. And reality check, there are things in our lives that we cannot control. Oh. Halimbawa, yung pagsikat ng araw, paglubog ng araw, pag-ikot ng universe, bakit yung mga planeta hindi nagbabanggaan? Oh. There must be someone up there na nagkontrol ng lahat ng ito. So ako ngayon, hindi na ako masyado nagwo-worry. Yung pagre-reels, ay hindi ko na inaalala kung may manood o wala. Ang importante sa akin, nakapagbahagi ako ng aking kuro-kuro at mga nalalaman. At kung ito ay makakatulong sa inyo, they well and good. Kung hindi mo ito masyadong gusto, they i-mute mo. Ganun lang talaga ang buhay eh. So hindi na ako nagwo-worry at yung mga bagay na hindi ko kontrolado, ipinagdarasal ko. Dahil alam ko kasi, sabi ng Panginoon, even our hair, yung hibla ng ating buhok, are counted. So alam niya ang detalye ng ating buhay. So kung nakakatulong to sa'yo yung reels na to, pwede mo itong i-share. O, yun lang po, maraming salamat.